Tulungan mo kasi, si Jesseline Para makababa na tayo. Ngayon muna para tapusin. orin mo mo. Pagdating ko sa bahay, upload ko. Sino? Mayaman 'yan eh. Tapos ang apartment niya, 15 pinto. 15 ba? Ay, hindi pala, 12 lang pala. Hindi, naglalaro lang yan. Libangan. Wala kasi magawa sa bahay. Ako katulong nila sa bahay. Oo yeah. nga. Yung kulay gray. <laughs> Pasa na si Jessel? Hindi ko nakikita. Ibuka mo. Ibuka <laughs> mo. A... Kaso kailangan di lumagpas ng 10 minutes. Pag lumalagpas ng 10 minutes, hindi, ano, hindi, upload mo pero hindi mapapanood. Oy, kilala kita. Ramis, kilala kita. <laughs> kilala kita. <laughs> Pasok ka rito sa amin. Pasok ka rito sa amin. Ito si Jessilin, no? Grabing pawis ba? Wala, tagal ni Jessilin. Wala, tagal ni Jessilin. bang pag nag nc to wedding ring lang ang allowed. wedding ring lang ang allowed. walang hey, ibang hey, iba ha <laughs> Grabe yung pawis man. Yan ang likod niya, ang lapad. Oh, grabe pa naman kilikili nakataas oh. Ito, to eh. Sana yung pinitigyan mo mamaya Ayun, maganda pala pag malayo. I was dying inside too. ginagandahan. Last na kasi yan eh, kakain na kami pagkatapos na eh. Para isang group. Oh, bukas meron na. Tayo pa naman ang unang magpe-perform bukas. <laughs> <na? laughs> <laughs> <laughs> oh, alam na alam na Ate Doris oh. Hindi ko alam kung paano magaling gumawa. Kasi ito Ate Hindi no, ganda ang pagkakabobo ko bukod na. binibining sa dating, no. <laughs>

6 minutes apa ah, six pa. palang. 6 minutes pa lang. Hindi tayo minutes nalang. 6 minutes pa lang. minutes? Kasi nung nagsimula sila saka ako nag video 7. Kaya pala ng 10. Kaya ng 10 yan. Kaya mo lang naman binabagalang kasi may katulong ka pero pag nag-isa ka sigurado bibilisan mo eh. Hindi, saka pag mag Nasabot, kaya na. Oh wala, kanya -kanya na naman. Si mana kanya-kanyang tekniko na nag-ininit, tinawag niya 'yung ingredient. Sino ang magtanong? Bakit mo 'yung According to your ano naman? Hindi. Kakawala ako sa 15 minutes tapos lalabas sa bahay ng nanay. Si magiginis na hindi lumabas tapos sa akin 'yung mga natirang

ủa ok, này ủa hộp này ủa hộp này ủa hộp này ủa hộp này ủa